Kumusta naman ang ating mga manggagawa ngayong araw na ito, Kuya Carlo?
Opo, kamakailan ho ay naglabas yung PSA ho nung July 2023 ho na Labor Force Survey at kagaya ho ng nabanggit nyo, tumaas ho pareho yung unemployment at yung underemployment ho natin. Yung unemployment rate ho natin dating 4.5% ay naging 4.8%. So, nagtatranslate ho yan to higit 2 milyon ho na walang trabaho. Ang malaki ho yung lundag ay yung sa underemployment ho. Dati hong 12% lamang ito nung June, ay ito ho ay naging 15.9% na ng July o higit 7 milyon na ho yung underemployed. Sila ho yung may trabaho, ngunit nagsisik pa rin ho sila ng additional hours of work sapagkat hindi ho sapat yung kanilang kinikita sa kanilang kasalukuyang trabaho. Nabanggit din niyo ho na yung ating minimum wage ho, kagaya ho sa National Capital Region, ay nasa 610 at kamakailan din ho ay nagkaroon din ho ng increase na 35 to 50 pesos ho sa Calabarzon. Ngunit kagaya ho ng matindi hong pagtaas ng presyo ng bilihin, lalo ho ng presyo ng bigas at iba pa hong agricultural products, ay nagre-reflect na po yan dun sa ating mataas na underemployment rate kasi nung last month, nung June 2023 ho, ito ho ay nasa 5.87 million lamang ho. Pero ngayon ho, nasa latest na July 2023 Labor Force Survey ho, ay nasa higit 7 milyon na ho yung ating underemployed o sila ho yung nagnanais pang magtrabaho sapagkat hindi ho sapat yung kanilang kinikita sa kasalukuyang trabaho.
So yung binabanggit na natin dito na mga termino, Kuya Carlo, halimbawa yung unemployed tsaka yung underemployed. So yung unemployed talagang wala pang trabaho to, naghahanap pa.
Tama po kayo, wala hong trabaho yung unemployed. Yung underemployed ho, ito ay may kasalukuyang meron na hong trabaho. Ngunit pag tinanong ho sila, gusto niyo ho pa ho bang magtrabaho pa ng additional hours of work o maghanap ng additional source of income, sila ho yung sumasagot na oo, kailangan pa namin ng additional hours of work.
Yeah. Yun.
Patungkol naman ho dun sa aktibong naghahanap ho ng trabaho, meron ho rin tayong panukat dyan sa PSA na statistics. Ito ho yung tinatawag na Labor Force Participation Rate. Ito ho yung mga aktibong naghahanap ng trabaho. Ngunit yun ho, no, nung June 2023 ho, 66.1% po yung labor force participation rate. Pero noong latest ho, na July 2023 ho, bumagsak din ho yun ng 6%. So from 66% to 60%. Therefore ho, mas konti ho yung naghahanap ng trabaho. Sabi ho ng PSA, may tatlo hong kategorya kung bakit, rason kung bakit ho bumaba rin ho yung aktibong naghahanap ng trabaho. Una, sabi nila nagpo-focus na ho sa household duties. Pangalawa ho ay yung mga new entrants po natin, ito ho yung mga fresh graduate. Ito ho, tingin daw ho nila ay masyado pa ho silang batang magtrabaho o kaya nag-pursue sila ng further studies. At pangatlo ho, is ito ho yung significant na portion, meron din ho tayong tinatawag na mga discouraged workers dahil nung nakita ho nila yung kasalukuyang kalidad ng trabaho na dahil ho sa mataas na underemployment at unemployment, which means ho na poor ho yung job quality nung nasa labor market, napagpasyahan ho nila at sila ho ay na-frustrate kaya hindi na ho sila naghanap ng trabaho. So yan po yung kasalukuyang backgrounder ho kasi yung mataas ho na unemployment at yung mataas ho na underemployment, ang representation ho nito ay mababa ho yung kalidad ng trabaho na nasa labor market sa kasalukuyan po.
May tatlo kang kategoryang sinabi. Ito ba yung sinasabing nasa Gen Z generation o category, Kuya Carlo?
Opo, kayong tinatawag ho natin mga new entrants ho na kasama ho dun sa labor force participation rate po na sinatawag niyo ho mga Gen Z. Ito ho yung nasa 1 million ho. Sila ho yung nagpasya ho na hindi muna maghanap ho ng trabaho, pero malaki rin hong portion dun yung 2 million ho na sinasabi ho ng PSA na hindi na ho aktibong naghanap ng trabaho sapagkat nais na lamang ho nila mag-focus sa household duties ho nila.
Ayun. Kasi
Ngunit again ho, tinitignan ho namin ito kasi ibig sabihin ho pag bumaba ho yung ating labor force participation rate ay baka ho yung kalidad ho ng trabaho ay hindi na ho ganon ka-appealing dun ho sa ating mga naghahanap ho ng trabaho.
Pagawa. Oo, kasi yung
Lalo na ho, binanggit niyo ho, mataas ho yung presyo ng bilihin kung kaya't dapat ho mas mataas din ho yung kahalagahan ng pagkakaroon ng trabaho sa kasalukuyan ho.
parang kasing sinasabi minsan parang nami-misunderstood itong mga bagong henerasyon natin ng Gen Z. Pero may tama din eh. Kasi pagkat nakita nila yung kanilang kakayahan, sabi nga nila, bakit kami magpapakahirap ng husto? Katulad ba ng pagpapakahirap ng aming mga magulang na patang-pata naman ang <laughs> aming katawan, na pwede naman silang makakuha ho ng trabaho. Ngayon, tapos kung ididikit pa natin dun sa underemployment na, o bagamat, ewan ko kung paano tatawid, ano, pero ganun talaga, diskarte ng ating mga kababayan. Sabi nga, dapat magpaalam ka na lang kay bossing. Sir, hahanap lang ako ng konting racket, ha? Dadagdag ako ng kita.
minsan kasi yung iba ayaw, hindi sila pumapayag, pero gano'n, kinakailangan natin dumiskarte, hindi naman maitaas yung sahod ng hindi naman maitaas ng sahod, eh di hanap na lang kami ng dagdag na pagkakakitaan, 1 o 2 oras hanggang 4 na oras kung magagawa pa, kasi hindi naman pupuwedeng mag-overtime dahil 'di ba kulang din yung pera ng kumpanya, 'di ba, Kuya Carlo?
Opo, tama po kayo at yan din ho yung sinasabi ho ng datos. Yung underemployment ho natin, may dalawa hong kategorya ho yan. May tinatawag ho na visible underemployment. Ito ho yung mga nagtatrabaho ng less than 40 hours kada linggo ho.
Mm.
Ngunit mas malaki ho yung nadagdag doon ho sa tinatawag nating invisible underemployment. Ito po yung mga manggagawa na nagtatrabaho ho sa higit sa 40 oras sa isang linggo ho. So higit ho yan sa 8 oras sa kada araw sa isang 5 araw na work week ho. At gayon din ho yung ating average work hours ho ng ating mga manggagawang Pilipino noong July 2023 ho ay umangat ho mula 36 hours per week ho ay naging 42 hours per week ho. Ito ho yung nakikita ho nating naging diskarte ho ng ating mga manggagawang Pilipino sapagkat nga ho yung pagtaas ho ng sahod, no, such as through the regional wage boards po ay barya-barya lamang po. So kailangan ho nila ng diskarte upang punan ho yung kanilang pangangailangan sa pagtaas ng bilihin. Kung kaya't yung TUCP ho, no, through our Deputy Speaker Mendoza at gayon din ho sa Senado yung kay Senate President Zubiri, patuloy ho yung pagsusulong ho namin ng 150 pesos na across the board wage increase po sa Kongreso.
Meron ba kayong ano, record, halimbawa dun sa mga nabanggit na mga invisible ano, mga working hours ba 'no? Meron bang ano dito, parang figures kung magkano yung nadagdag, sa diskarte na yun, 'no? Kung halimbawa 610 ang 8 hours, tapos dahil nga humanap ng kadagdagang kita, magkano naman yun? Kalahating araw din na kita ba o mas mahigit pa, Carlo?
Opo, wala ho kasing specific ho kung ano yung oras yung nadagdag nila at kung magkano ho yung kinita nila. Pero ang datos lamang ho ay yung kung ikukumpara ho yung July last year to July this year ho, yung July 2022 versus July 2023 ho, 1.25 million ho yung dagdag na manggagawa na nagtrabaho ng higit 40 hours kada linggo ho.
Hmm.
Gayon din ho, kung titignan naman ho quarterly, meron hong close to 2 million ho yung increase ho doon sa mga nagtatrabaho ng higit 40 hours per week ho.
Ano't ano man, ibig sabihin nun, kahit hindi pa natin ma-quantify kung magkano yung naidagdag sa 610, eh, dagdag ito pantawid ano, ng ating mga kababayan para naman mapunuan yung ilang kasi yung gastusin talaga namang hindi naman na nababago, eh, nadadagdagan pa nga <laughs> itong buwan na 'to ng Setyembre, yung kuryente naman tataas naman kung sabi nga, kung ikaw kumukonsumo ng 200 kilowatt hours, ₱100 ang dagdag sa buwanang bayad sa kuryente, may tubig pa at kung ano-ano pa. Carlo.
Opo, tama po kayo. Kaya every time ho umaakyat ho yung presyo ng bilihin, ang primaryang epekto ho nito ay binabawasan ho nito yung purchasing power o yung kaya hong bilhin ng kasalukuyang sahod ho. Lalo na ho pag ang tumataas ho na presyo ng bilihin ay yung nasa pagkain ho, kagaya ho ng bigas o ng iba ho pa hong gulay, sapagkat ho yung expenditure ho ng isang pamilya, 40% po noon ay pagkain, at yung nabanggit din niyo ho na pangalawa ho, yung kuryente. Ito ho ay yung taas ho ng presyo ng kuryente tumatama hindi lamang ho doon sa ating mga consumer, kundi pati ho sa mga business na dahil sa taas ho ng presyo ng kuryente, almost 30% naman ho ng production cost ay electricity cost, no?
Hmm.
Sapagkat isa nga ho tayo sa rehiyon na isa sa may pinakamataas na presyo ng kuryente na siya rin hong disincentive dun ho sa mga pumapasok na investments mula po sa ibang bansa.
Nga, eh, sabi nga, eh, kahit pa may mga alternative source of energy tayo, hindi makasasapat dun sa requirement ng industry natin, manufacturing and services, yung mga tinatawag na alternative energy. Kaya nakadepende pa rin tayo sa ano, eh, no, sa krudo, sa mga fossil fuels, Carlo.
Opo, at yun nga ho, yung binabanggit nyo talaga na manufacturing sector, kung mapababa ho natin yung presyo ng kuryente o makahanap po tayo at mag-massive use po tayo ng renewable energy, ito ho sana yung bubuhay dun sa ating manufacturing sector. Sapagkat as you know ho, definitely ho service-driven ho yung ating ekonomiya, marami hong trabaho ay nasa service sector.
Mm.
Pero yung manufacturing sector po, yan ho yung tinatawag natin mga labor-intensive industry ho, na gumagamit ho ng maraming manggagawa at disente ho yung trabaho dyan, na sana ho yung mga foreign investments na dahil ho sa dami ng mga foreign trips ho ng ating Pangulo ay siya ho mag-translate ng mga bagong businesses at bagong industries ho dito sa atin na siyang lilikha din ho ng trabaho para tugunan din ho yung mataas na underemployment at unemployment ho sa bansa.
Hmm. Mm. Pero balikan ko lang doon na ano, Kuyang Carlo, doon sa huling ano, sa mga bata na sabi nga ay nagbago isip, it's either magstay na lang sila sa bahay o kaya na, yung iba na discourage, yung iba naman eh ano na, no, tawag doon, hindi nila gusto yung mga pasahod o mga working o quality of work na naghihintay sa kanila. So, yan ang ano, ini-expect ba nating madadagdagan pa yan in the coming ano days o sunod na mga surveys na gagawin ng ating gobyerno, ng PSA?
Opo, ang ina-expect ho natin kasi ho na patuloy hong madadagdagan ito hong pagbaba ho ng ating labor force participation rate in the next month, no? So ito ho yung sa paglabas ho ng August. Pero alam din ho natin na yung ating employment sa bansa ay may pagka-cyclical ho. So pagdating ho nung lalabas ho yung datos ng mga September, mga next next month ho lalabas yung datos ng September Labor Force Survey. Pagka ho kasi ber months ho, tumataas ho yung ating employment, tumataas ho yung ating employment.
Yun, oo.
Marami ho kasi dyan yung mga holiday employment ho. Ang kasamaan palad lamang ho doon sa ber months na holiday employment ho, pagdating naman ho ng Enero at Pebrero ng next year ho, ay bigla na naman hong babagsak yung ating employment sapagkat ho yung trabahong nalikha noong ber months ay seasonal lamang po or for the holiday season lamang po.
Tigil na. Yan, oo. Kaya lumalabas na yung iba nating mga kababayan na nagbabalak o talagang yung plano nila ay magkaroon ng permanent job o permanent source of income, kung hindi kakayanin dito sa atin, sa labas sila ng bansa pupunta.
Oo, yun ho yung OFWs ho natin na sila rin naman ho yung mga modernong bayani natin sa binibigay ho nilang remittances. Pero it has always been the intent and it has always been ho the state policy na darating rin ho yung panahon na hindi na ho sila mapipilitan pumunta ho sa abroad para magbigay ho ng disenteng hanap buhay sa ating mga kababayan ho. Kung kaya't kami ho sa TUCP ay ang sinasabi ho namin, kailangan din ho ng isang public employment program din ho ng pamahalaan sapagkat hindi ho natin pwedeng mag-rely lamang sa private sector para ho lumikha ng trabaho. Kung kaya't ho yung Build Better More ho ng ating Pangulo, sinusuportahan ho natin yan sapagkat ililikha ho nito yung mga construction jobs sa short term. Pero pag natayo na ho kasi yung mga infrastruktura kagaya ho ng mga railways, ay meron ho itong multiplier na job generation effects. Magkakaroon ho ng mga negosyo sa mga karatig ng infrastructure projects ho, at ito ho yung magbibigay ho ng trabaho sa ating mga kababayan at dapat ho bago, permanente at disenteng trabaho ho para sa ating mga kababayan po.
Ayun, oo. So, kahit papaano pagka sana nga ano, yung mga hinikayat yung mga tawag diyan, pledges, investment pledges, no? Eh, kalahati man lang mangyari, matupad dito sa atin kahit papaano mayroong job generations na mangyayari. Kuya Carlo.
Opo, at nakikita naman na ho natin yung mga ibang investment pledges na karamihan ho yung pumapasok na ho ay nare-realize na ho ay nasa mga power sector at renewable energy industry, no? Kung kaya't kami ho, we remain steadfast ho, no, to recommend measures to bring down ho yung cost of electricity such as through proactive measures ho ng DOE at ERC para ho tuluyan ho yung kagaya ho ng binanggit nyo, hindi lamang ho kalahati ng investment pledges pero a significant portion ho ng ating investment pledges yung magkatotoo at lumikha ho ng trabaho para sa ating mga kababayan.
Yan, importante yan.
Inyong napakinggan at natunghayan ang The Bench Files. Hanggang sa muli, maraming salamat po.